Anong ganap sa mundo ng showbiz? Labis na nasaktan si Arnel Pineda, lead singer ng Journey, matapos mabatikos ang kanyang performance sa Rock in Rio Festival sa Brazil kamakailan. Si Pineda ay nakakita ng isang video na kumakalat online kung saan makikita siyang nagkakaroon ng problema sa kanyang ear monitors at nahihirapang abutin ang tamang tono sa kanyang pagkanta sa concert noong nakaraang linggo sa Rio de Janeiro. Ang vocalist, na kasama na sa banda mula pa noong 2007, ay labis na naapektuhan sa kanyang performance at sa mga batikos na natanggap niya kaya't nag-alok siya ng isang online poll para sa mga fans upang pagbotohan kung dapat siyang umalis sa banda. Nag-alok si Pineda ng pagkakataon sa mga fans na magkaroon ng boses sa magiging desisyon ng banda pagkatapos ng masakit na palabas. Nagpasalamat din siya sa mga fans at friends na naniwala sa kanya mula day one. “Once again, thank you so much everyone who came to Journey Show since February this year. I appreciate you all so much, and not only that, every time that I'm on stage with the band, I feel this immense gratitude, humility and honor. I am very aware of this video. No one more than me in this world feels so devastated about this. It's really amazing how 1,000 right things you have done will be forgotten just cause of this, and of all the place, it's in Rock in Rio. Mentally and emotionally, I've suffered already, and I'm still suffering, but I'll be okay. So here's the deal here now. I am offering you a chance now, especially those who's hated me and never liked me from the very beginning, to simply text GO or STAY right here. And if GO reaches 1 million, I'm stepping out for good. Are you game, folks? Let's start. God bless all of you, and thank you once again to all of the fans and friends who believed in me since day one." Samantala, ang Journey guitarist na si Neal Schon, na nakadiskubre kay Pineda sa YouTube, ay hinikayat ang kanyang bandmate na huwag pansinin ang mga kritiko. “Arnel, don't listen to these blogs. They are all bought. You've kicked ass," aniya sa online. Si Steve Perry, na kilala bilang The Voice, ay tuluyang umalis sa banda noong late 90s matapos sumikat ang grupo sa mga hit songs tulad ng Faithfully, Open Arms, at Wheel in the Sky. Matapos ang pag-alis ni Perry noong 1998, kinuha ng banda si Steve Augeri upang pumalit. Nang umalis si Augeri noong 2006 dahil sa vocal issues, nadiskubre ni lead guitarist Neal Schon si Pineda, isang Filipino club singer, habang nag-scroll sa mga YouTube videos. Si Pineda ay dinala mula Manila papuntang US upang sumali sa banda.